Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Aming mapagmahal na Diyos, sa oras na ito ng pagluluksa, kami po'y lumalapit sa inyo na may pusong puno ng dalamhati, ngunit may pananampalataya at pag-asa sa inyong walang hanggang awa. Ipinagdarasal po namin ang aming kapatid na miyembro ng aming damayan, na tinawag ninyo pauwi sa inyong piling. Ipagkaloob ninyo sa kanya ang kapayapaang walang hanggan. Linisin po ninyo siya sa lahat ng pagkukulang at pagkakasala, at tanggapin sa kaluwalhatian ng inyong kaharian. Bigyan din po ninyo ng lakas, ginhawa at pag-asa ang kanyang naiwang pamilya. Gabayan at pagpalain ninyo ang mga naiwan upang patuloy silang mabuhay na may pananampalataya. Naway madama nila ang pag-ibig ng aming samahan at ng buong komunidad. Maraming salamat po sa buhay ng kanyang ibinahagi, sa kabutihang kanyang naiambag, at sa alaala ng kanyang pagkatao. Sa ngalan ni Jesus, na aming Panginoon. Amen.
Hiram sa Diyos ang aking buhay. Ikaw at ako'y tanging handog lamang. Di ko ninais na ako'y isilang, ngunit salamat dahil may buhay. Ligaya ko nang ako'y isilang, pagkat tao ay mayroong dangal. Sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, kundi ang taong Diyos ang pinagmulan.
Kundi ako umibig, kundi ko man bigyang halaga ang buhay kong handog, ang buhay kong hiram sa Diyos, kundi ako nagmamahal, sino ako? Nagmula sa lupa, magbabalik na kusa ang buhay mo sa lupa nagmula. Bago mo linisin ang dungis ng iyong kapwa, hugasan ang iyong putik sa mukha. Kung ano man di mo gusto, huwag gawin sa iba. Kung ano ang iyong inutang, ay siya rin kabayaran. Sa mundo ang buhay ay mayroong hangganan, dahil tayo ay lupa lamang. Kaya pilitin mong ika'y magbago habang may panahon ika'y matuto. Pagmamahal sa kapwa'y isa Puso mo.
Bara yung isa, yung inay.
Mula nang isilang at nagkamalay, ikaw aking inay, ang aking gabay sa landas ng buhay. Sa aking pagtulog, nagbabantay kapag lumuluha ang mahal mong sanggol, ika'y dumaramay. At kung mayroong karamdaman, inay, ikaw ay luhaan. Ang iyong gagawin ay hindi malaman sa anak mong mahal. Pag may lamok bubugawin, masuyo mong hahaplusin. Sa buong magdamag, sa lamig ng hangin, ako'y yayakapin. Ang isang asawa, mga kasintahan, kay daling hanapin sa balat ng lupa ay matatagpuan. Ngunit ang isang ina, pag pumanaw upang makita mo'y muli kang isilang. Dakila ka, inay ko sa akin, uliran at dapat mahalin. Pag ika'y nawalay sa aking piling, ano ang gagawin? Ang yaman ay di kailangan, Kung wala ka, o aking inay, sa mundong ibabaw, wala kang kapantay. Dakila ka, inay.
Isang magandang magandang gabi po sa ating pong lahat. Nakikiramay po ang Kapatirang Bayan sa pamilya,
Negrillo.
ang pamilya?
Negrillo.
Negrillo.
Negre.
At siyempre sa panguna po ng aming kagalang-galang na Pangulo, Attorney Virgilio Gagarin Fabros, sa amin pong pangalawang Pangulo, si Kuya Chris Marsan, at sa lahat po ng mga kasamahan naming BOT na bagamat wala po rito ay sila po ay nangongolekta ng ika nga'y maiabuloy dito po sa aming kasamang namayapa.
Tama.
At siyempre sa aming pong host ngayong gabi na si Ate Liway Roles, kasama po yung mga awit na si Ginang Arsenia de Rosario, si Ate Virgie Billo, at siyempre ang ating masipag na sekretary, si Ate Lara Fabros, ang aming tresorera, Edna de Los Santos, sa ating pong masipag na angkorman na laging nakasubaybay at nagbibigay liwanag sa mga namatayan, halimbawa yung mga kung ilan po ang naiipon, ay siya po ang nagpapaliwanag. At sana po, pakiusap po namin sa lahat po na gusto pa pong sumapi sa aming kapatiran ng bayan, ay bukas po ang aming mga kasamang mga BOT. Doon na lang po kayo lumapit at magparehistro na rin po kayo. Muli po sa inyo, magandang gabi, maraming maraming salamat sa inyong lahat.
Ay, sino po ba ang tatanggap? Si Inang?
Si asawa niya.
Ay, yung asawa niya. Magandang gabi.
Magandang gabi rin.
Magandang gabi po.
Magandang gabi rin po.
Ay, papaliwanag ko lang po ang aming samahan. Ang Kapatiran ng Bayan ng Guimba ay binubuo po ng 287 na tao pa lamang na member. Bagamat nagbigay po ang ating Konsi King Fabros ng 1,000, dinagdagan na rin po ni Ma'am Lara ng 200. Ang nalikom po naming damayan lahat ay bale 7,000 po ang Iaabot po namin sa inyo bilang nalikom po namin sa aming damayan. 200, may member po kaming 287 pa lamang po na member ito. Kaya lang po nadagdagan na lang po nila Consi King at saka si Ma'am Lara. Kaya po naging 7,000 po. At saka po si Vice Chris Marsan nagbigay po ng 100. Kaya yun, nadagdagan na. Naging 7,000 po. Yan po, iaabot po ni Ma'am Lara na po sa inyo ang nalikom po na aming damayan.
Meron siyang konting mensahe.
Mensahe ka, kuya.
Maraming salamat po sa ating samahan sa binubuo po ni Fabros. Ako po ay nagpapasalamat sa konting tulong na naibigay niyo sa aking asawa. Ito po ay malaking tulong na po sa amin. Maraming salamat po.
Maraming salamat din po sa inyo.
Anak niyo po siya, no?
Opo.
Panganay.
Sumama siya sa tatay niya. Tatay niya po.
Tatay niya, sa ilang kapatid niya.